Pinag-iingat na rin ng Food and Drug Administration ang publiko sa pagbili ng gamot sa mga lisensyadong botika dahil posibleng may mga naibebenta rin umanong mga pekeng gamot. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Jordan Paguirigan, tagapagsalita ng FDA, may mga pagkakataong kahit lisensyado ang botika, nakakakuha pa rin ito ng mga pekeng gamot. Sinabi pa rin Paguirigan na malaki ang maitutulong ng mga lokal na pamahalaan sa pagsugpo sa bentahan ng mga pekeng gamot, lalo na sa mga sari-sari stores.
May pagkakataon din po na nag-i-inspection po ang mga, again, yung mga field regulation officers natin sa iba't ibang factories, warehouse, establishment at mga tindahan po mismo ng gamot. At sila po, tinicheck po mismo nila ang mga gamot na nandun po sa mga tindahan na yon. Nagkakaroon din po tayo, hindi po tayo tumitigil sa pagkakaroon po ng mga seminars para sa mga iba't ibang consumers po natin.
Oo.